Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ngayon ay ipapaliwanag ko sa inyo ang pelikula na ipinalabas noong twenty fifteen, na pinamagatang In the Heart of the Sea. Nagsisimula ang pelikula noong taong isang libo walong daan at limampu, kasama ang isang manunulat na nagngangalang Herman Melville na dumating sa Nantucket Island. Naroon siya upang makipagkita sa isang matandang dating marino, na si Thomas Nickerson, ang tanging natitirang nakaligtas mula sa paglubog ng barkong panghuhuli ng balyena, na ang Essex. Nang kumatok si Herman, ang asawa ni Thomas na napagkakamalan siyang patron, ay ipinaalam sa kanya na nagsasara na sila. Gayunpaman, pagkatapos magpakita sa kanya ng liham si Herman at magpakilala, pinapasok niya ito. Pagkatapos ay nilapitan ni Herman si Thomas, sabik na malaman ang tungkol sa pagsubok ng Essex, ngunit sa una ay tumanggi si Thomas na magsalita tungkol dito. Sa pagsisikap na hikayatin siya, inaalok ni Herman ang lahat ng kanyang pera bilang kapalit ng kwento, ngunit tinanggihan siya ni Thomas na nagsasabi ng masakit na salita at hiniling na umalis siya. Nakaramdam ng inis, nagsimulang umalis si Herman, ngunit ang asawa ni Thomas ay namagitan. Humingi siya ng paumanhin para sa kanyang asawa at hiniling na manatili si Herman. Pagkatapos ay nakipag-usap siya kay Thomas na nagpapaalala sa kanya ng kanilang mga paghihirap sa pananalapi, na sa huli ay nakumbinsi siya na sumang-ayon sa kanyang kahilingan. Sinabi ni Thomas kay Herman na isasalaysay niya ang kwento hangga't makakaya niya itong tiisin. Ibinalik tayo ng pelikula noong eighteen twenty, isang panahon kung kailan karaniwan ang panghuhuli ng balyena. Ang mga balyena ay hinuhuli para ipagpalit ng langis, isang mahalagang kalakal na ipinagpalit at pinagsusugal pa nga ng mga tao. Nakilala namin ang isang magsasaka at manghuhuli ng balyena ng Nantucket na nagngangalang Owen Chase, na masayang ikinasal kay Peggy. Si Owen, na nagtatrabaho sa isang kumpanya ng panghuhuli ng balyena, ay tuwang-tuwang pinuntahan ang kanyang mga amo, na umaasang mahirang bilang kapitan ng kanilang bagong barko, na ang Essex. Gayunpaman, ang kanyang kagalakan ay nauwi sa pagkabigo nang malaman niyang nagbago ang kanilang isip na nag-aalok sa kanya ng posisyon bilang assistant ng kapitan. Pinili nila si George Pollard, isang walang karanasan na mandaragat mula sa isang kilalang pamilyang manghuhuli ng balyena, bilang kapitan. Halatang galit si Owen at naisip niyang umalis, ngunit inalok siya ng mga executive ng pagtaas ng sweldo at ipinangako sa kanya ang posisyon ng kapitan sa susunod na pagkakataon. Sumasang-ayon si Owen, ngunit kailangan nilang lagdaan ang pangakong ito. Kinabukasan, inihanda niya ang kanyang sarili para sa isang taon na paglalakbay sa panghuhuli ng balyena. Pero mukhang nag-aalala ang asawa niya. Nang malapit na siyang umalis, binigay niya sa kanya ang kanyang kwintas at hiniling sa kanya na ipangako na babalik siya ng ligtas. Nang maglaon, sa pantalan ng barko, maraming manghuhuli ng balyena ang nagtitipon upang makita ang isang grupo, kabilang ang isang labing-apat na taong gulang na si Thomas na nagtatrabaho bilang isang cabin boy, na umalis sa Essex.
Sa paglalayag ng barko, nagsimulang mag-utos si Kapitan George sa kanyang mga nasasakupan, na humahantong sa isang bahagyang hindi pagkakasundo. Di nagtagal, nakatagpo sila ng isang problema, ang layag ng barko ay nasira, na nakakagambala sa katatagan nito. Pumasok si Owen, magaling na umakyat sa palo para pakawalin ang layag. Si George, na kulang sa karanasan, ay nakaramdam ng matinding selos nang makita ang kakayahan ni Owen at kalaunan ay inalis ang kanyang pagkabigo sa hapunan. Gumagawa siya ng masasamang komento tungkol kay Owen at sa kanyang ama, na ikinagalit ni Owen. Hindi makaharap ng diretso sa kapitan, iniwan ni Owen ang mesa ng may galit. Mula sa susunod na araw, ipinagpatuloy ni George ang pag-uutos kay Owen, na atubiling sumunod. Sa isang punto, nakita ni Owen ang paparating na bagyo at mabilis na ipinaalam sa kapitan, na nagpapayo na baguhin ang direksyon. Gayunpaman, hindi pinapansin ni George ang mungkahing ito at nagpasya na magpatuloy. Hindi nagtagal ay dumating ang bagyo, na lubhang napinsala ang barko. Sa gitna ng kaguluhan, nag-utos si George na bumalik ngunit iginiit ni Owen na huli na ang lahat at sinabihan ang lahat na manatili. Sa kabutihang palad, ang mga tripulante ay namamahala upang mabuhay. Pagkatapos ng bagyo, inanunsyo ni George ang kanyang planong bumalik sa Nantucket Island para sa pag-aayos ng barko. Hinihiling din niya na sumulat si Owen ng isang liham ng paghingi ng tawad sa hindi pagsunod sa mga utos at paglalagay ng panganib sa mga tripulante. Ito ay nagpagalit kay Owen, na humarap kay George na sinisisi siya sa walang ingat na paglayag sa bagyo. Si George, mapagmataas at nagtatanggol, ay nagbabala kay Owen na huwag lumampas sa kanyang mga hangganan at ipagmalaki ang tungkol sa pamana ng kanyang pamilya. Pagkatapos ng hindi pagkakaunawaan, sa huli ay nagpasya silang isantabi ang kanilang mga pagkakaiba at magtulungan. Ang salaysay ay tumalon sa paglipas ng tatlong buwan, kasama ang Essex na naglalayag sa gitna ng karagatan. Dito na nila sa wakas nakita ang isang malaking grupo ng mga balyena. Sabik, sumakay sila sa kanilang maliliit na bangka at tumungo sa malalaking isda na ito upang hulihin. Matagumpay na nakatama si Owen ng sperm whale na sumisid sa ilalim ng tubig. Hinihintay ng tripulante na mamatay ito, ngunit patuloy itong sumisid sa ilalim. Dahil malapit nang maubos ang kanilang mga lubid, isinasaalang-alang ng mga tripulante ang pagtanggal nito ng maluwag upang maiwasan na mahila sila sa ilalim. Gayunpaman, pinapayuhan ni Owen ang pasensya, at sa tamang panahon, sumuko ang balyena. Pagkatapos ay kinaladkad nila ang balyena pabalik sa barko upang simulan ang pagkuha ng langis nito. Ngunit sila ay tumama sa isang sagabal, ang butas sa ulo ng balyena ay masyadong maliit na nagpapalubha sa proseso.
Sa makatuwid, si Thomas, ang pinakabata at pinakamaliit na miyembro ng tripulante, ay naatasan na gumapang sa loob ng ulo ng balyena upang kunin ang natitirang langis. Lumipas ang oras na wala nang nakikitang balyena, at lumiliit ang supply ng pagkain ng Essex. Napagtanto ni George na walang mga balyena sa Atlantiko at nagpasya na lampasan ang Cape Horn sa Pasipiko, umaasa sa mas magandang kapalaran. Nang maglaon, nakarating sila sa Atacames, Ecuador, kung saan nakatagpo sila ng isang kapitan na Espanyol. Binanggit niya ang maraming offshore grounds na dalawang libong milya ang layo sa kanluran ngunit nagbabala tungkol sa isang dambuhalang balyena, na isang mapaghiganti na puting balyena na sumisira sa kanyang barko at pumatay ng anim na lalaki. Hindi pinapansin ang kanyang kwento at itinuturing nila itong alamat lamang. Pinangunahan nina George at Owen ang kanilang mga tripulante pakanluran. Makalipas ang labing-apat na buwan, narating nila ang offshore ground sa malawak na karagatan. Totoo ang sinabi ng kapitan ng Espanyol, nakakita sila ng maraming balyena. Ang mga tripulante, na tuwang-tuwa sa pag-asam ng masaganang langis, ay mabilis na nagtungo sa kanilang mga bangka patungo sa mga balyena. Habang naghahanda silang magsimulang manghuli, isang malaking puting balyena at may peklat na katawan ang biglang sumalakay sa bangka ni Owen, na binaligtad ito. Pagkatapos ng insidenteng ito, lumangoy si Owen at ang kanyang mga tripulante pabalik sa Essex at nagsimulang ayusin ang kanilang bangka ng mabilis. Sa gitna ng kanilang pag-aayos, muling binangga ng puting balyena ang Essex na nagdulot ng pagtagas ng tubig sa ilalim nito at nagdulot ng kaguluhan sa mga tripulante. Gayunpaman, nananatiling determinado si Owen na hulihin ang balyena na ito, kaya kinuha niya ang salapang at inihagis ito sa nilalang. Ang salapang ay tumama sa ulo nito, at ang balyena ay sumisid pababa. Ang lubid na nakatali sa palo, ay malapit nang maubos na humahantong sa pagkasira ng istruktura ng barko. Bilang resulta, ang salapang na tumama sa balyena ay natanggal, na muling pinalaya ito. Sa mabilis na paglubog ng Essex, nagpasya ang crew na umalis sa barko. Nag-iipon sila ng maraming pagkain hangga't maaari at sumakay sa tatlong natitirang bangkang panghuhuli. Sa sandaling ito, nag-aapoy ang nakaimbak na langis ng balyena, na nagiging sanhi ng pagsabog ng barko. Ngayon, ang mga tripulante ay nahaharap sa nakakatakot na gawain ng paglalayag ng daan-daang milya upang makarating na may limitado na mga supply. Kinaumagahan, tiningnan nila ang mapa ng dagat at sinimulan ang kanilang mapaghamong paglalakbay. Ilang araw sa kanilang paglalakbay, isang malakas na bagyo ang tumama, na ikinasugat ng isa sa mga tripulante, si Matthew, na kaibigan din ni Owen noong bata pa. Nakaligtas sila sa bagyo at nagpatuloy, ngunit habang lumilipas ang mga linggo, lumalaki ang kanilang problema. Ang mga tripulante ay kumakain na lamang ng isang piraso ng biskwit bawat araw upang mabuhay. Si Owen ay nagmamalasakit kay Matthew, ngunit ang natitirang mga tauhan ay nagsimulang makita siya bilang isang pananagutan.
Sa ikatatlumput apat na araw sa dagat, sa wakas ay nakakita sila ng isang isla, na muling binuhay ang kanilang pag-asa. Sabik silang tumungo dito, ngunit si Owen, na nakaramdam ng mali, ay huminto. Ito pala ay ang parehong puting balyena na humahabol sa kanila. Muling umatake ang balyena, sinira ang kanilang mga bangka at itinapon sila sa dagat. Ang ilang mga tripulante ay namamatay, ang iba ay nalunod, habang ang iba ay naanod sa dalampasigan ng isla. Pagdating sa isla, desperado na kinain nila ang anumang mahahanap nila, kabilang ang hilaw na isda at itlog ng ibon. Nang gabing iyon, nagtayo sila ng kampo sa isang maliit na lagusan sa isla, na nagsisindi ng apoy sa pag-asang makita sila ng anumang mga barkong maaaring dumaan. Gayunpaman, lumipas ang mga linggo nang walang palatandaan ng barko na dumaan. Isang araw, habang naghahanap ng makakain, napadpad si Owen sa mga labi ng mga naunang biktima ng pagkawasak ng barko sa isang kuwebo. Ang malupit na pagtuklas na ito ay humantong sa kanya sa konklusyon na ang tulong ay maaaring hindi dumating at maaari silang magkaroon ng parehong kapalaran. Hinikayat niya ang mga tripulante na umalis sa isla, sa takot na baka sila ay mamatay doon sa paghihintay ng tulong. Pagkatapos ay sinimulan nilang ayusin ang kanilang nasirang bangka para sa pag-alis. Sa araw na sila ay nakatakdang umalis, lahat maliban sa apat sa mga tripulante, kasama ang nasugatan na si Matthew, ay nagpasya na manatili, na nawala ng pag-asa. Si Owen, na kumakapit pa rin sa maliit na pag-asa, ay nangakong magpadala siya ng tulong kapag siya ay nakauwi na. Sa gayon, siya at ang natitirang mga tripulante ay naglayag. Sa ika-apatnapu't walong araw na paglalayag, isang tripulante ang namatay sa gutom. Ang natitira ay nag-iisip na ihagis ang kanyang katawan sa dagat, ngunit si Owen ay nagmumungkahi ng isang nakakapangilabot na alternatibo, hindi nila dapat itapon ang anumang bagay na makakapagpapanatili sa kanilang buhay. Sa kabila ng paunang pagkabigla, ang desperado na tripulante ay gumagamit ng kanibalismo para mabuhay, isang desisyon na labis na nagpahirap sa batang si Thomas. Sa kasalukuyan, ang isang mas matandang Thomas na pinagmumultuhan ng kanyang mga aksyon, ay huminto sa kanyang pagsasalaysay. Si Herman, na labis na naapektuhan ng kwento, ay nagtanong kung naibahagi na ni Thomas ang kwentong ito sa sinuman. Inamin ni Thomas na itinago niya ito sa kanyang asawa, sa takot na baka husgahan siya nito. Sa sandaling iyon, ang kanyang asawa, nang marinig ang kwento, ay pumasok at tiniyak sa kanya ang kanyang hindi nagbabagong pag-ibig, na nagbigay kay Thomas ng lakas ng loob na kumpletuhin ang kanyang salaysay. Pagbalik sa nakaraan, pagkatapos ng pitumpu't isang araw sa dagat, ang mga tripulante ay nakakalat ngayon sa pamamagitan ng agos na may isang bangka ang nawala. Ang masasamang kalagayan ay lumala hanggang sa ang mga nasa bangka ni George ay gumuhit ng mga dayami upang magpasya kung sino ang isasakripisyo bilang kanilang susunod na kakainin para mabuhay. Sa isa pang araw, muling lumitaw ang puting balyena, at naghanda si Owen para sa kung ano ang maaaring mangyari sa kanilang huling paghaharap.
Habang lumilitaw ang balyena saglit, napansin ni Owen ang isang bahagi ng dati niyang itinapon na salapang na nananatili pa rin sa itaas ng mata ng balyena. Sa isang sandali ng pag-aalinlangan, tinitigan niya ang mga mata ng balyena, at may tahimik na pagtitigan sa pagitan nila. Sa huli, nagpasya si Owen na huwag saktan ang balyena at ibinaba ang kanyang salapang. Ang puting balyena pagkatapos ay sumisid sa ilalim ng karagatan, hindi na muling nagpapakita. Sa mga sumunod na araw, isang barkong dumaraan ang nagligtas sa bangka ni George. Samantala, ang bangka ni Owen, na walang pagkain o tubig, ay delikadong naanod malapit sa pintuan ng kamatayan hanggang sa hindi sinasadyang makarating ito sa isang isla ng Chile. Ang mga nakaligtas doon ay nailigtas at kalaunan ay bumalik sa Nantucket, muling nakasama ang kanilang mga nag-aalalang pamilya. Bago sila makabalik sa kanilang buhay, ang mga nakaligtas ay tinawag ng mga leader ng kumpanya para sa isang pagpupulong. Hiniling ng mga pinuno ng kumpanya sina George at Owen na itago ang kwento upang mapangalagaan ang imahe ng industriya. Si Owen, gayunpaman, ay nanindigan laban dito, iginiit ang kahalagahan ng paggalang sa mga karanasan ng mga tripulante. Naiinis sa panloloko ng kumpanya, nagbitiw si Owen. Bago umalis, nagkaroon siya ng panghuling pakikipagkita sa batang si Thomas na niregaluhan siya ng isang whalebone pin. Kinabukasan sa korte, sa pagdinig ng kaso, buong tapang na sinabi ni George ang totoo, na ikinalungkot ng mga executive ng kumpanya. Isinalaysay ni Thomas sa kasalukuyang panahon kung paano tinupad ni Owen ang kanyang pangako at nagpadala ng barko upang iligtas ang mga lalaking naiwan sa isla. Nakalulungkot, nalaman nilang hindi nakaligtas si Matthew, ngunit nailigtas nila ang tatlo pang tripulante. Ibinahagi ni Thomas na si Owen ay naging isang merchant captain, habang si George ay gumawa ng isa pang hindi matagumpay na pagtatangka na manghuli ng puting balyena. Matapos marinig ang buong totoong kwento, labis na naantig si Herman, pinasalamatan si Thomas at binanggit na natutunan niya ang isang makapangyarihang aral tungkol sa katapangan. Sa pangwakas na eksena, nasaksihan natin si Herman na natapos na ang pagsulat ng kanyang nobela na pinamagatang Moby Dick. Ang aklat na ito ay nagpapatuloy upang makamit ang napakalaking tagumpay, na naging isa sa mga pinakamalaking hit sa Amerika. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.